Magandang araw, kapatid. Welcome sa Mga Panalangin Channel. Huminga ng malalim at isara mo ang iyong mga mata. Manalangin tayo. Ama namin makapangyarihan sa lahat. Sa oras na ito, kami po ay lumalapit sa inyo ng may buong pagpapakumbaba. Salamat sa panibagong araw, sa bagong hininga ng buhay, at sa panibagong pagkakataon na ibinigay mo sa amin upang lumapit sa iyo. Panginoon, sa dami ng iniisip namin, problema, responsibilidad, takot, at pagdududa, kailangan namin ng kapahingahan sa inyong presensya. Kaya ngayon, pinipili naming tumigil muna sa lahat ng ingay sa paligid at tahimik na makipag-usap sa inyo. Ito ang aming sandali ng panalangin, Panginoon. Ihanda ninyo po ang aming puso. Buksan ninyo po ang aming isipan. Linisin ninyo po ang aming damdamin upang malayang makapasok ang iyong kapangyarihan, proteksyon at pagmamahal. Kapatid, kung may prayer request ka, i-comment mo at ito'y idudulog natin sa panalangin. Panginoon, sa araw na ito, ipinapahayag ko na wala pong makakapigil sa akin dahil ikaw ay kasama ko. Wala pong hadlang na masyadong malaki. Wala pong pagsubok na hindi ko kayang lampasan dahil ikaw ang aking lakas. Sabi mo sa iyong salita sa Filipos 4:13, lahat ng bagay ay aking magagawa sa pamamagitan ni Kristo na nagpapalakas sa akin. Kaya Panginoon, hawak ko ang pangakong ito. Kapag ako'y napapagod, ikaw ang nagpapalakas. Kapag ako'y nawawalan ng gana, ikaw ang nagbibigay sigla. At kapag ako'y nalilito, ikaw ang nagbibigay linaw. Kaya Panginoon, kahit anong mangyari, ako ay mananatiling matatag sa pananampalataya dahil ikaw ang aking sandigan. O Diyos, higit pa sa mga biyaya, mas nais ko po ang inyong presensya. Sa bawat hakbang ko, samahan ninyo po ako. Sa bawat desisyon ko, gabayan ninyo po ako. At sa bawat oras ng pangungulila, yakapin ninyo po ako. Katulad ni Joshua na binigyan mo ng lakas at tapang upang pangunahan ang iyong bayan, hinihiling ko rin po ang ganoong tapang para sa mga laban sa buhay ko ngayon. Gaya ni Daniel na nanatiling tapat kahit sa gitna ng panganib, turuan ninyo akong manindigan para sa pananampalataya ko. Huwag ninyo po akong iwan. Kahit sa gitna ng kadiliman, ang liwanag ninyo ang aking gagabay. Kahit sa gitna ng pagkalito, ang tinig ninyo ang nais kong marinig.
Ama, Ikaw ang Diyos ng himala, ang Diyos ng pabor. Gaya ng ginawa mo kay Joseph, na kahit siya ay itinapon, pinagtaksilan, at nakulong, naging daan pa rin ang lahat ng yon upang matupad ang plano mo sa kanyang buhay. Panginoon, naniniwala ako na ganun din ang ginagawa mo sa akin. Lahat ng nangyayari ay may dahilan. Lahat ng sakit, pagkatalo, at kabiguan ay hindi sayang, kundi bahagi ng mas dakilang plano mo. Gusto kong matutong maghintay at magtiwala. Hindi ko man makita ang buong larawan. Alam kong may ginagawa ka sa likod ng eksena. Tulungan ninyo akong kumapit sa plano ninyo at hindi sa sarili kong plano. Panginoon, inilalapit ko po ang aking sarili, ang aking pamilya, at lahat ng mahal ko sa buhay. Takpan mo kami ng iyong banal na dugo. Palibutan mo kami ng iyong makapangyarihang presensya. Gawin mong parang pader ng apoy ang paligid namin na hindi mapapasok ng anumang kasamaan. Sa mundong puno ng panganib, aksidente, sakit, kasamaan ng tao, at plano ng kaaway, ikaw lamang ang tanging proteksyon namin. Sinasabi sa iyong salita sa Awit 91 talata 11, sapagkat siya'y mag-uutos sa kanyang mga anghel upang ingatan ka saan ka man magtungo. Panginoon, ito ang paninindigan namin. Walang sakit, walang demonyo, at walang kapangyarihan ang maaaring tumibag sa pamilyang itinayo mo. O Diyos na nagpapagaling, lumalapit ako sa iyo ngayon, dala ang mga sugat ng puso, ng katawan, at ng kaluluwa. Hinihingi ko po ang inyong mapagpalang kamay na dumaang muli sa bawat bahagi ng buhay ko na tuyot, wasak, o sira. Pagalingin mo ako, Panginoon, mula sa mga alaala ng nakaraan, sa mga salitang nakasakit, sa mga relasyong nasira. Hipuin mo ang puso ko, ang isipan ko, at ang buong pagkatao ko. Kung paanong binuhay mo si Lazaro mula sa kamatayan, binubuhay mo rin ngayon ang panibagong pag-asa sa puso ko. Pinapanumbalik mo ang sigla sa buhay ko. Panginoon, hininga mo ang nais kong marinig muli. Buhayin mo muli ang mga pangarap kong nakalimutan, ang mga panalangin kong tila natigil, at ang pananampalatayang minsang nanghina.
Ama, nagpapakumbaba po ako sa harap mo. Inaamin ko na madalas akong lumilihis sa tamang landas. Minsan dahil sa kahinaan, minsan dahil sa kasalanan, at minsan dahil sa katigasan ng ulo. Patawarin mo po ako. Linisin mo ang puso ko. Gawin mong muli akong dalisay sa iyong paningin. Ayaw kong mapalayo sa iyo, Panginoon. Ayaw kong maging manhid sa presensya mo. Kaya ngayong oras na ito, hinihingi ko po ang iyong kapatawaran. Palitan mo ang kahihiyan ng kagandahang loob. Palitan mo ang takot ng kapayapaan. At kung meron mang mga taong kailangang patawarin sa buhay ko, tulungan mo akong magpalaya. Dahil sa pagpapatawad, ako rin ay napapalaya. Sa pangalan ni Hesus, tinataboy ko ang lahat ng gawa ng kaaway sa buhay ko. Wala siyang kapangyarihan, hindi siya mananalo. Ang dugo ni Kristo ang aking panangga, ang aking proteksyon, ang aking tagumpay. Sabi sa Lucas 10 talata 19, binigyan ko kayo ng kapangyarihang tumapak sa mga ahas at alakdan at talunin ang lahat ng kapangyarihan ng kaaway. Kaya Panginoon, inaangkin ko ang kapangyarihang ito. Walang depresyon, takot, o pangamba ang maghahari sa akin. Ako ay malaya. Ako ay ligtas. Ako ay tagumpay dahil kay Kristo. Espiritu Santo, gawin mo akong higit na katulad ni Hesus. Turuan mo akong magmahal, magpatawad, at magtiwala katulad niya. Alisin mo ang mga tukso ng mundo na pilit akong inilalayo sa iyo. Palitan mo ang lahat ng distractions ng disiplina. Gawin mo akong mapagpakumbaba, masunurin, at mapagkumbaba sa lahat ng bagay. Higit sa lahat, hayaan mong ang puso ko ay maging tahanan ng iyong espiritu. Sa bawat araw, gawin mo akong mas malapit sa puso ni Hesus. Ama, isinusuko ko ang lahat, ang aking pangarap, takot, problema, relasyon, pamilya, kalusugan, at kinabukasan. Lahat ng ito ay sayo. Kahit hindi ko naiintindihan ang nangyayari, nagtitiwala ako sa iyo. Dahil alam kong ikaw ay mabuti. Ikaw ang Diyos ng plano, Diyos ng layunin, Diyos ng katapatan. Ikaw ang aking kanlungan, ang aking muog, ang aking matibay na tore. Walang katulad mo, O Diyos. Pinupuri kita, sinasamba kita, at itinataas kita sa lahat ng aspeto ng aking buhay.
Panginoon, maraming salamat po sa iyong walang hanggang kabutihan. Salamat sa iyong proteksyon araw-araw, sa kapatawarang patuloy mong ipinagkakaloob kahit kami nagkukulang, at sa presensya mong hindi kami iniiwan. Salamat din sa iyong mga pangako na nagbibigay ng pag-asa at lakas sa bawat araw ng aming buhay. Ngayon, Panginoon, itinatagubilin po namin sa iyo ang aming puso, isipan, pamilya, kalusugan at kinabukasan. Nagtitiwala po kami na ikaw ang patuloy na mag-iingat at magpapala sa amin. Sa pangalan ni Hesus, aming itinataas ang lahat ng papuri. Amen at Amen. Kung ikaw ay pinagpala ng panalangin ito, i-comment ang Amen sa ibaba. May prayer request ka? I-comment mo lang. Taimtim naming ipapanalangin yan para sa iyo. Like mo ang video, mag-comment, i-share sa iba, at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.